Nakapunta ka na ba dito sa Las Casas? Totoo nga ba? Kapag nakapunta ka daw sa lugar na to, para kang nakapag-time travel papunta sa nakaraan? Tara, alamin natin kung legit nga. First stop, dito muna kami sa lobby para mag-check-in at para malaman namin kung ano ang mga activities namin dito sa loob. Aba, itsura pa lang ng uniform ni ate girl, mukhang makaluma na talaga. Nakaka-excite tuloy makita, masilayan ang pinagmamalaki ng lugar na to. Binigyan na rin kami ng mapa, baka daw kasi maligaw kami sa sobrang lawak ng lugar na to. Grabe, unang baba pa lang ganito na agad ang masisilayan mo. Napakaganda. Mukhang panahon pa nga ng mga Kastila ang itsura ng mga bahay dito. Kaya naman mga idolo, nagsimula na agad kami maggala. Mukhang nag-hard pa ng miyembro ng Spider ang may-ari ng lugar na to. Grabe, copy-paste ang simbahan ng Balanga City. Susuko ang paa mo sa lawak ng lugar na to. Kaya naman gumamit na lang kami ng bangka. Ah, bangka nga ba to? Basta yan na yon, sumakay na lang kami para mas makita namin ang kagandahan ng lugar na to. Grabe, ang gaganda talaga ng mga bahay. Sigurado, mga mayayaman na tao lang at kilala ang mga nakakapasok sa mga ganitong lugar noong unang panahon. At dito naman, akala mo ordinaryong bahay kubo lang to. Pero wag ka, mga dato daw pala ang mga tumitira sa ganitong klaseng bahay. At eto pa mga idolo, napakarami pa natin pwedeng pasyalan. Kulang na kulang talaga ang isang araw sa pagpunta sa lugar na to mga idolo. Napakasarap siguro tumira sa ganitong klaseng bahay. Lalo na at mahilig ka mamingwit, ay naku po, lagi ka na lang may libreng spot. At dito naman sa kabila, lalaking nakabuka ang kamay at nakalabas ang putotoy. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Comment naman sa nakakaalam dyan. Siya nga pala mga idolo, ang lugar na to ay compilation ng mga makasaysayang istruktura dito sa ating bansa. Marami ang original at meron din namang replika. At dito naman sa tulay na to, grabe ang gumawa ng mga historical artwork na to. Napaka pinagpala ng kamay. Grabe. Ang ganda mga idol. Kung ikaw ay mahilig sa arts at mga sculptures, grabe, ito ang marerecommend ko sa inyong lugar. Kung titignan nyo ang bawat detalye ng mga bawat structures dito sa Las Casas, panalo mga idol. Talagang mararamdaman ang klasikong panahon sa pagtingin pa lang sa bawat hulma ng mga istruktura na gawa ng mga talentadong Pinoy. Grabe, I am proud to be a Filipino. At dito naman sa lugar na to, Italia ang datingan, napakaromantiko. Ang sarap siguro kasama ng iyong partner dito. Magkaakbay kayo nakasakay sa bangka. How sweet naman yon! Pero in your dreams na lang yon kasi wala ka naman syota. <laughs> Kaya naman paalala, kung sasakay ka sa bangka at ang kasama mo may syota, huwag ka nang sumakay, parang awa mo na. Baka kasi mas piliin mo pa magpakain na lang sa mga talangka. At pagkatapos namin sumakay sa bangka at ayaw namin lumakad, sumakay naman kami sa kalesa. Ayos din naman mag-deliver ng mga details about this place si Manong, kaya naman pakinggan natin.
Galing ng La Union, sa Luna Brothers. Diyan yung makikita ang dalawang uri ng alipin. Mapapansin po natin yung mga bintana niya, ang tawag dyan ay kapis. Tingnan niyo yung mga bintana, meron siyang mga division.
Ang ibig sabihin niyan, dyan ang alipin sa gigilid at alipin namamahay. Ang ibig sabihin ng alipin sa gigilid, Katoliko.
Ops, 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 manong, teka lang, wait lang, gagawa na lang kita ng separate video. Dito muna tayo sa simbahan ng Balanga, replika mga idol. Sinadya niya na ipalagay ito dito dahil taga Balanga mismo kasi ang may-ari ng lugar na to. At naabutan din namin na piece by piece inaayos ang details ng mga sahig. Grabe, napakagagaling talaga ng mga artist na to, puro mga girls. At dahil tapos na kami gumamit ng bangka at sumakay sa kabayo, mas pinili na lang namin lakarin ang lugar na ito para din syempre makita namin ng malapitan ang bawat lugar na gusto naming puntahan. Grabe mga idol, paulit-ulit kong sinasabi, napakaganda ng lugar na to. Feeling ko nga eh, makakasalubong ko dito sa Jose Rizal. Kaya naman kung mapupunta kayo dito mga idolo, huwag nyo kalimutan magbaon ng extra memory card at power bank. Kasi sigurado memory full yan at lobat ang inyong mga gadgets. Sa dami kasi ng mga pwede nyong puntahan. At eto, papasok na kami sa Casa Binondo. At pagkapasok nga, dahil sa lawak ng lugar na to, napasayaw agad si ate ng Pinoy traditional dance. Proudly Filipina. Siya nga pala mga idolo, hindi ako makakapunta dito kundi dahil kay ate. Hindi ko makikita ang ganito klaseng kagandang lugar. Ito kasi yung klaseng lugar na hindi ka makakapasok basta-basta, lalo na kung wala ka namang pera. At dahil nga sa haba ng aming nilakad, kami ay napagod kaya kami ay kakain naman. Maraming maraming salamat nga pala sa mga crew ng aming kinainan na to. Birthday kasi ni ate at kahit papaano ay kami ay kanilang inawitan. Yan mga idolo, kung nagugustuhan nyo yung aking mga simpleng content, like, follow, and share naman dyan para alright.
Happy birthday, Ate D! Happy birthday! Happy birthday! Salamat!
Maraming maraming salamat.
Salamat mga idolo!
Peace!